Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At hayaan niyo pong samahan ko kayo ngayong umaga dito sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Mahilig po ba kayo sa matataba at mamantikang pagkain? Naku, mag-isip-isip na ang mga nag-e-enjoy masyado sa fatty foods dahil baka mangyari po sa inyo ang nangyari kay Luz na panauhin po natin ngayong umaga. Matinding pananakit po ng tiyan ang naranasan niya na napaluhod na daw siya sa kalsada. Nang malaman niya ang dahilan, nang makapagpa-check up na siya, meron pala siyang gallbladder polyps o maliliit na bukol sa kanyang apdo.
Ako po si Luz Horanyo, 43 years old, nakatira po sa San Luis Street, Barangay Tibagan, San Juan. Dati po nakaramdam po ako ng sobrang pananakit po ng tiyan ko. Pero binaliwala ko lang po kasi ang akala ko yung parang normal lang na sakit, nung parang kabag lang, parang ganon. Naobserbahan ko nung mga ilang araw na kumakain ako ng mga mamantikang pagkain, sumasakit po yung tiyan ko. Yung time na bumiyahe po kami ng asawa ko kasi nagta-tricycle po siya, kumain po ako ng spaghetti. Yun po yung simula na sobrang sumakit po yung tiyan ko na siguro kung iano ko 10 over 10, sobrang sakit talaga. Buong katawan ko, lahat ng mga paa ko, kamay, nangangalay po. Hindi po ako makahinga nung time na yon. Mga ilang araw, naulit na rin po siya nung kumain po ako ng pork chop. Yun na naman, pangalawang beses na sobrang sakit na naman ng tiyan ko, na katulad po nung una. Kailangan daw magpa-ultrasound para malaman kung ano nang problema sa tiyan ko. Yun nga po ang result, nagkaroon ako ng gallbladder polyps.
Ang gallbladder polyps ay maliliit na bukol na tumutubo sa lining ng apdo o gallbladder. Karaniwan na ito po ay idinudulot ng cholesterol deposit sa apdo. Bagamat 95% ng polyps ay benign, may 5% chance pa rin po itong maging cancerous kaya't kailangan ay minomonitor regularly. Ano nga ba ang mga dapat iwasan upang hindi mag-develop ng mga bukol sa apdo at paano po nakatulong ang Healing Galing Way kay Luz para mawala ang kanyang gallbladder polyps sa natural na paraan ng gamutan? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing.
Alam niyo po bang dahil ang gallbladder ay pear-shaped, nakakabuti pala dito ang pagkain ng peras? Sa Balitang Kalusugan, tutuklasin natin ang iba pang nababagay na pagkain para po sa ating internal organs ayon sa hugis o shape ng mga ito. Sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa maliliit na bukol sa apdo ang ating pong papayuhan ng holistic na paraan para maiwasan ang komplikasyon. Itodo na po ang panunood at dagdagan ng kaalaman sa natural na paraan ng gamutan. Dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ayon po sa mga experts, tignan lamang daw natin ang shape o hugis ng organ at maaaring ipares natin dito ang kahugis nitong pagkain. Doktora, pwede po bang malusaw ang gallbladder polyp sa natural way?
Mga pagkaing nababagay para sa internal organs at mga payo ni Dr. E para sa gallbladder polyps, susunod na.
Healing Galing.
Experience the gentle touch of holistic healing from chronic health conditions. Restore your balance and wellness in Healing Galing's Acupuncture Clinic. For appointments, call 0969-628-7369. Sasamahan tayo ni Dr. E sa mas pinalakas na Healing Galing. Nasa GMA na! Alas 7:30 ng umaga, Sabado. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Healing Galing.
Patibayan ng katawan, damdamin at isipan sa Balitang Kalusugan.
Alam niyo po bang nag-iwan ng mga palatandaan ang inang kalikasan para madali nating malaman ang pagkaing nararapat sa kalusugan ng ating internal organs? Ayon po sa mga experts, tignan lamang daw natin ang shape o hugis ng organ at maaaring ipares natin dito ang kahugis nitong pagkain. Isang halimbawa po ay ang walnut na kahugis ng ating brain. Ang walnuts ay tinatawag na brain food dahil sa taglay nitong mataas na concentration ng omega-3 fatty acids na pangpahusay ng brain function. Isa pang halimbawa ay ang carrots. Kapag hiniwa natin ang carrot ng crosswise, makikitang para itong pupil ng mata. Hindi ba ang carrots ay tinaguriang food for the eyes dahil mayaman ito sa antioxidant na beta-carotene na nagpapanatili sa malinaw na paningin?
Kapag sinuri naman natin ang kamatis, meron din po itong chambers sa loob na kahawig ng chambers ng ating puso. Ang kamatis ay itinuturing na food for the heart dahil sa taglay nitong lycopene na tumutulong sa ating makaiwas sa heart disease. Ang luya naman ay sinasabing kamukha ng ating stomach o sikmura. Ang luya ay karaniwang ginagamit na pampakalma ng sikmura at pantulong sa maayos na digestion. Ang avocado ay kahugis naman ng uterus o matres ng babae. Mayaman po ito sa folic acid na mahalaga para sa female reproductive health at pinoprotektahan nito ang katawan laban sa cervical cancer. Kung ang avocado ay food for the uterus, clams naman daw o halaan ang food for the testicles na kaparehas nito ng hugis. Ang clams ay mayaman sa folic acid at zinc na nagpapaganda ng quality ng semen ng mga lalaki. Ang celery o kinchay ay kahugis naman ng ating mga buto at tinaguriang food for the bones dahil sa taglay nitong calcium at silicon na pampatibay ng buto. And last but not least, ang peras na katulad ng hugis ng ating gallbladder o apdo, ang peras po ay fat-free at mayaman sa fiber at antioxidants na tumutulong sa pag-breakdown ng kolesterol mula sa pagkain at sa paglinis ng gallbladder para maiwasan ang formation ng gallbladder stones at iba pang kondisyon. Ilan lamang po yan sa mga halimbawa ng nababagay na pagkain para sa ating internal organs, kaya sa mga pagkakataong nag-iisip kayo ng kakaining pampahealthy, tignan lamang po ang hugis ng pagkain para sa kalusugan ng internal organ.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
May katanungan po si Arturo Procorpio. Sabi niya, happy healing po. Nakita sa ultrasound ko na may maliit na bukol po ako sa apdo. Gusto kong mag-take ng Healing Galing products. Lagi po akong nanonood, doktora. Okay, Arturo, sana maiiwasan mo rin yung mga nagbibigay ng bukol sa apdo at panoorin mo ang kabuuan ng ating programa, ha? Marami kang matututunan mamaya. Ang ginagamit natin ay ang Herbal Calcutab na pantunaw sa lahat ng mga tumitigas sa ating system, kasama ang bukil, bukol, damukol, pati mga bato, pati fatty liver, at iba pang tumitigas sa ating system. Pwede mong inumin ang Herbal Calcutab nang matapos kumain 3 times a day, tig 10 Tabletas ang iinumin mo. Yan ang aking reseta on air sa'yo at sasabayan mo ng proper hydration. Pero kung may discomfort ka na nararamdaman dahil nag-cause na ng inflammation, yung mga bukol o itong iniinda mong bukol sa apdo ay maaaring sabayan ng pag-inom ng Herbal Serpentina tablet. At mamaya, marami ka pa matututunang karagdagang kaalaman, okay? By the way, ang pag-inom ng Herbal Serpentina tablet, Arturo, ay after meals 3 times a day. 10 tablets, okay? Maraming salamat sa iyong katanungan. Sana ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Sabi ni Marie Joanna, Doktora, pwede po bang malusaw ang gallbladder polyp sa natural way? Need po bang mag-detox? Salamat po. Kung hindi naman malubha ang kondisyon, hindi na kailangan ang detox, Marie. Sapat na yung sinabi ko kanina na pagha-hydrate, sabay ng pag-inom ng herbal Calcutab at kung kinakailangan pa ang serpentina, tablet o halaman man, ay maaaring inumin after meals 3 times a day at maaari pang dagdagan ng ating naturopathic practitioners sa pinakamalapit na outlet ng Healing Galing sa inyong lugar itong mga binabanggit ko para mas madagdagan pa ang iyong kaalaman, Marie. Maraming salamat sa iyong katanungan.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Pauwi na po kami. Doon ko na po naramdaman na sabi ko, "Be, sobrang sakit na talaga," sabi ko. Parang nangalay na rin po yung likod ko, yung katawan ko. Tapos di na rin ako makahinga.
Ganon kalubha.
Parang humiga na nga ako sa daan, napaluhod ako dahil hindi ko alam kung saan ako pepisto dahil sa sobrang sakit ng tiyan ko.
Ang pagsakit ng tiyan ni Luz pag kumakain ng mamantika ay senyales na pala ng mga bukil sa kanyang apdo. Paano ito gumaling sa natural na paraan? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Healing Galing!
Ang gallbladder polyps ay karaniwan ng hindi nagpapakita ng anumang sintomas. Kung meron man, maaaring makaranas ng pagkahilo, pagsusuka, matinding pananakit sa itaas na kanang bahagi ng tiyan, at indigestion. 60 hanggang 90% ng gallbladder polyps ay nagmumula sa namuong kolesterol. Ayon sa mga pag-aaral, 4 hanggang 7% ng populasyon ang maaaring mag-develop ng gallbladder polyps at kadalasang nadadiagnose ito malapit sa edad ng 49 years old. Maaaring madetect ang gallbladder polyps sa pamamagitan ng ultrasound. Kung nagdudulot ito ng matinding discomfort o anumang komplikasyon gaya ng malignancy, inirerekomenda sa Western medicine ang cholecystectomy o ang surgical removal ng buong gallbladder. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Alright, nandito po si Luz at pag-usapan natin ang napakahirap na pinagdaanan niya dahil sa gallbladder polyps. Happy healing morning, Luz!
Happy healing morning po, Doc.
Nagulat ako sa grabe ng sintomas na naranasan mo sa pagkakaroon ng gallbladder polyps kasi hindi usually nangyayari yon. At pag na-detect ang gallbladder polyp, minsan dinaanan lang, parang nadamay lang dun sa ikinukonsulta o dahil doon sa laboratory examination, nadaanan lang, na-find out na meron din pala.
Opo.
Pero sa'yo, naging sentro ng problemang pangkalusugan mo, yung pagkakaroon ng gallbladder polyp. Paano mo nalaman na meron ka nun?
Nung una po kasi ano, yung sumasakit po lagi yung tiyan ko.
Itong mismong ibaba na ito, tiyan talaga.
Opo, dito po malapit sa puson.
Tuwing matatapos kumain ba sumusumpong?
Opo, yung parang pakiramdam ko sa tiyan ko parang laging busog tapos ano, yung sumusuka ako parang gano'n, oo.
Oh, sinasabayan ng pagsuka.
Opo, tapos hindi po ako makahinga.
Nabilang mo ba kung ilang beses ka sinumpong?
Siguro sa isang araw 'pag umaga tapos sa gabi na naman, gano'n.
Lagi siyang nagsasabi sa akin na minsan may sumasakit daw na sa tagiliran, sa bandang kanan. Ngayon naman, parang binalewala ko lang kasi siyempre siguro parang kabag lang siguro naisip ko.
So, napakatagal na pala. Kaya lang, mild lang.
Opo.
Ang sakit. Okay. Tapos tuloy-tuloy ka lang sa diet mo at hindi ka nagpakonsulta sa doktor.
Hindi pa po.
Until dumating yung araw, bumili ka, nag-take out ka ng spaghetti.
Ng spaghetti.
Okay? O ano nangyari ba doon?
Yung pagkatapos ko pong kumain, tapos naghatid po kami ng pasahero nun sa kasi nag-tricycle po yung asawa ko.
Okay. Ikaw ba ang konduktor ng tricycle ni mister?
Tapos nung hindi po, parang sumasama lang, <laughs> backride lang.
<laughs> Kasama.
Kasi minsan 'pag boring sa bahay, mga gano'n.
Okay. Oo nga naman. So, naghatid na kayo ng pasahero, pero tapos ka nang kumain nun?
Tapos na po. Tapos nung pag-uwi na namin, doon na po sabi ko sa asawa ko na, Masakit po yung tiyan ko, sabi ko sa kanya.
Okay.
Sabi niya, kaya mo pa, sabi ko. Nung una po kasi medyo ano pa lang, yung hindi pa masyadong. Pero nung pauwi na po kami, doon ko na po naramdaman na sabi ko, be, sobrang sakit na talaga, sabi ko. Parang nangalay na rin po yung likod ko, yung katawan ko. Tapos di na rin ako makahinga.
Oh, gano'ng kalubha.
Huminto talaga ako mismo dun sa gutter para matulungan ko siya kasi hindi ko na siya mahawakan dahil sa sobrang sakit. As in, siguro 100% siguro yung sakit niya dahil hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Paluhod na talaga siya, napahiga namin. Pag hinahawakan ko siya, lalo siyang umaaray.
Tapos nun, hindi ka pa rin pumunta sa doktor?
Sabi niya, ano, kaya mo ba, dadalhin kita sa ospital? Sabi ko, wag muna kasi baka mawala lang to. Sabi ko, o takot.
Aba, ikaw naman talaga?
Sabi ko, takot kasi ako pumunta sa ospital, baka pagdating doon, tubuhan ako or ano. Kaya ang ginawa ng asawa ko, tinawagan niya po yung pamangkin ko at saka anak kong panganay. Sabi niya, pumunta kayo dito, magdala kayo ng saka kasi siguro yung pang ano sa tiyan ko.
<laughs> Kasi yun ang pampakalma mo sa tiyan mo.
Opo. Tapos noon, mga may dumating naman po yung anak ko at saka yung pamangkin ko, tapos nagdala silang.
Okay.
Tapos medyo kumalma naman po yung sakit, pero ano pa rin, nandoon pa rin po talaga yung ano, hindi ako makahinga.
So, hindi naman nawawala. Hindi ka ba nagtaka na pag hinihilot mo, pansamantala lang pala kasi sasakit na naman bukas, sasakit na naman sa susunod na araw.
Hindi naman po.
Hindi ka ba nag-isip nun?
Yun po, parang iniisip ko po na baka may problema na rin pala talaga ako sa ano ko, sa loob ng tiyan ko. Kinabukasan, nawala naman po siya. Hindi pa rin po kami nagpa-ano no, nagpa-check up. Tapos nung yun po, nasundan po nung pangalawa, siguro nung linggo din yun, mga 3 araw bago nangyari yun, nasundan na naman. Yung kumain po ako ng ano ba yun, pork chop na ano, oo.
Pork chop naman.
Yung pangalawa naman nun, nung kumain naman kami ng pork chop kasi madalas talaga kumakain kami ng pork chop, lalo na paggabi, pauwi na kami ng gabi, pagarahe na. Nung dumating kami dito sa bahay, yun naman, inatake na naman siya sa pangalawang beses na sobrang sakit nga daw talaga.
Napapansin mo, nadadali ka pag medyo mamantika, di ba, ang kinakain mo?
Opo, opo.
Eh, yun po ang hilig ni Luz.
Parang naisip ko na baka may problema na po talaga ako sa loob ng tiyan, opo.
Ayun. Kaya, nagpa-check up na kayo.
Opo.
Finally.
Yun, nung tumawag kami ng doktor, pina-ultrasound namin, nung nalaman namin na may yung result na, gallbladder polyps ang nakalagay doon. Pinakita namin, kinabukasan, pinakita namin agad sa doktor na ito na po yung dahilan kung bakit sumasakit yung tiyan mo.
Gallbladder polyps ang findings. So, ano ang rekomendasyon ng doktor?
Sabi po ng doktor na kung papayag kami na ipatanggal, tatanggalin daw po. Kasi wala daw pong gamot, yung pagtanggal lang po talaga ang pwede doon. Tapos yun, nag-usap kami ng asawa ko na pag-usapan muna namin do kasi medyo malaki-laki din po kasi ang hiningi.
Magkano ba?
Nasa 60 to 70,000 po ang hingi sa amin. Kaya sabi namin, pagplanuhan po muna namin mag-asawa kasi siyempre malaki-laking halaga din po.
Tama-tama naman nung time na yun na nag-PM kami ng pinsan ko nung kasi kagaling lang pala nung sakit niya doon sa gallbladder stone naman sa kanya. Sabi niya, "Insan, meron ako i-recommenda sa inyo, i-check up kayo."
Ano po ba yan? Sa Healing Galing, sabi ko, herbal lahat lang ang gamot nito. O sige, san, subukan namin bukas, pupunta kami doon. Sa ano pala, Bonifacio, Mindanao. Binigay namin lahat yung result ng ultrasound, basta lahat ng mga laboratory niya pinakita namin doon.
Yung nirecommend sa'yo sa Healing Galing Outlet na Herbal Calcutab, mga nakailang bote ka nun?
Inano po kami ng pang 2 linggo po muna na ano po yata yun, opo.
Dalawa kasi 100 tablets ang isang bote.
Dalawang
Tapos pinainom ka ng tigsa 10 tabletas ng Herbal Calcutab after meals 3 times a day.
Opo. Opo, opo.
Huwag po kayong magugulat, talagang 10 po ang iniinom. Wala pong synthetic component ang ating mga herbal supplements, no? At very natural po, kaya talagang ganun ang dose ng pag-inom. So sa dalawang bote ng Herbal Calcutab, meron ka na ba nakitang resulta?
Unang linggo pa lang po na pag-inom ko, naramdaman ko po na lumakas po katawan ko. Parang nakakilos na po ako sa umaga.
Na dati nawala sa'yo?
Opo, na nakahiga lang po ako lagi.
Ah, ganun.
Yung anak ko po ang kumikilos sa lahat ng ano, gawain sa bahay. Ako na opo.
Oh, malaking tulong na pala ang anak mo.
Kaya sabi ko sa asawa ko parang ano lang, parang lumakas yung katawan ko, parang may energy na talaga siya, nakakilos na ako sa umaga, gano'n.
Ayun. Kailan na-find out na meron ka namang polyps sa ovaries ba yon?
Na ano.
Oo, ovarian cyst, no?
Opo.
Okay, nabanggit ko po yung kasi nga na-find out din yun later on, no?
Mm, mm.
Dahil naman sa buwan ng dalaw mo na may buo-buong lumalabas. Yun ba ang naging dahilan kaya ka nagpa-check up ulit?
Yun po, pina-check up ako uli ng asawa ko. Yun na po yung nakapa po ni Doc na may bukol dito sa ano ko, dito sa tagiliran.
Sa kanan na ovaryo.
Sabi niya, may nakapa siyang bukol na parang mainit-init, sabi niya. Kaya nagtaka siya kung bakit ganun.
Uy.
Kaya nung nagpa-CT scan po ako, doon din po nakita na may ovary po ako, na may ovaries, mga kula-kulani sa ano.
Ovarian cyst. May kula-kulani. Ano ang recommendation ng doktor doon?
Mm. Unahin muna natin, ang concern po kasi nila yung sa colonoscopy daw para malaman kung saan galing yung bukol.
Ang resulta ng colonoscopy ay ano?
Negative po. Wala na, opo.
Negative na, di ba? Parang sumabay dun sa gamutan natin, doon sa gallbladder polyps, sa pag-inom mo ng Herbal Calcutab, di ba?
Malinis. Opo. Opo.
So, nakatipid kasi hindi ka na na-opera <laughs> dahil nawala na yung bukol, no?
Opo. Opo. Kaya salamat.
Nakakatuwa naman. Tsaka nga pala, dahil doon sa ovarian cyst, nagpa-JJ steaming procedure ka din, di ba?
Opo.
Ayun. So, magkakasama na po yun na inayos sa kondisyon ni Luz, no? Tapos pinainom ka pa ng omega-3. Para saan daw yung omega-3 na nirecommend sa'yo?
Opo. Yung sa ano, sa cholesterol kasi mataas po yung cholesterol. Ay, yung omega fish oil pa ba yun?
Ayun.
Opo.
Oo, kasi mataas ang cholesterol mo.
Opo.
O ito na yon. Kaugnay nung mataas na cholesterol level mo, yung polyps mo sa gallbladder.
Oh.
Ayan ang masasarap na adobo na malalangis, na maalat.
Opo. <chuckles>
<laughs> Tinamaan ba yung paborito ni Luz, no? Yung mga ganun. Pag napakadalas at kulang tayo sa masabaw na pagkain, ayan nangyayari nga. So, ilang omega-3 ang ininom mo?
Nung una po ano, 3 times a day din po.
Tigi-tigisang soft gel.
Opo, umaga, tanghali, tapos hindi naman po, normal lang, mataas lang po talaga yung ano ko, opo.
Nag-high blood ka ba nun? Hindi naman. Mataas ang kolesterol. Ang kolesterol galing po yan sa balat ng manok. Ayan, kinakain mo balat ng manok.
Nung una po, nung hindi ko pa alam, pero nung pinagbawalan na po ako na
Ayan, nung tinuruan ka na, so turo natin sa mga nanonood sa atin na ang pinanggagalingan po ng kolesterol ay ang mga balat ng hayop, no?
mm.
Manok, yung baboy, no? At mga taba, no? Kaya hinay-hinay po tayo. Ganun din ang mga prito, yung mga langis na ginagamit po natin sa sinangag, sa prito, yung mga ganyan.
Opo.
So ingat-ingat. Nandyan din ang sitcharon. Mahilig ka rin ba sa <laughs> sitcharon?
Opo. Minsan po, mm.
Minsan, no? Kung alin ang available, yun na.
Opo.
Naku, masarap po kasi yan. Yung serpentina tablet o dahon ba? Ano bang ininom mo?
Ano po yung tablet na Opo.
Tablet naman kasi mas mapait yung dahon ng serpentina. Para saan naman yon? Dun sa inflammation.
Para sa ano, infection daw po sabi niya.
Sa infection at saka sa inflammation.
Oo po, mm.
O tama yon. 10 tablets din ng serpentina tablets after meals 3 times a day.
Opo.
Okay.
Nung nakainom na po siya ng Healing Galing talaga, ma'am, yun po yung dahilan kung bakit siya na lumakas, kilos na siya dito sa bahay. Lahat ng gawain ng bahay, ginawa na niya, magluto, maglaba, magwalis, magmap. Nung uminom siya nun, na lumakas na talaga po yung katawan niya.
Pinayuhan ka ng dapat kainin sa Healing Galing Outlet sa Taguig, di ba?
Opo, opo.
Dinagdagan mo na rin ang water intake mo. Kasi po, kwento mo nga ilang basong tubig lang naiinom mo sa isang araw, Luz?
<chuckles> Minsan mga tatlong baso ang naiinom ko.
Oh, napakarami na nun para sa'yo, di ba?
Opo.
<laughs> So ngayon po hindi na ganon. In-increase na po ni Luz, no?
In-increase ko na po, opo.
Kasi talagang walang ibang panlinis sa ating katawan kundi malinis na tubig, no?
<chuckles> Yes po, opo.
Eh dati kasi soft drinks.
Yung mahilig po ako sa soft drinks tapos konting tubig lang po iniinom ko, parang gano'n.
Konting tubig lang kasi busog ka na sa soft drinks eh, di ba?
Opo.
So, yan ang mga dapat iwasan. Tapos yung mga malalamig. Tapos doon naman sa gallbladder polyps mo naman, eh di yung mga mamantika na maalat. Basta parang sa halip na matamis ang dessert mo yata, Luz, eh maasim. Ganun ba yon?
Opo. <chuckles>
<laughs> Dessert niya maasim. So, yung kombinasyon po ng laging may maasim ay maaari pong mag-contribute para sa formation ng mga bukil, bukol, damukol. Kaya paminsan-minsan lang ang may asim.
Opo.
More on masasabaw, hydrating na diet na Palaging hugas ng hugas sa ating system. Pati ang husband mo, ganun na din. Lahat kayo sa family, pati mga bata, di ba?
Opo.
May sabaw-sabaw na ang lulutuin. Ayan. Sa tingin mo, permanenteng nag-improve na lahat-lahat, normal na normal ka na. Nasasamahan mo na ulit ang husband mo sa biyahe.
Yes po, Dok. Na ano ko po yung kasi nung hindi pa ako nakainom talagang ang sama po ng pakiramdam ko, parang laging mabigat po yung tiyan ko. Pero simula nung nakainom po ako, sabi nga ng asawa ko parang pag kinakapa niya sa gabi kasi hinihilot niya ako bago matulog eh. Nilalagyan niya ako ng healing oil, yung ganon.
Okay. Oo.
Sabi niya, parang hindi ko nakapa na yung bukol na nakakapa ko dati.
Wala na nga.
Sabi ko, ako din kasi pag ginaganyan niya yung maaray na agad ako. Tapos ngayon parang wala na talaga. Sabi ko nga, be, parang wala na talaga. Sabi niya.
At saka yun din yung nakapa ni Doc.
Opo. Sabi ko sa Lord, salamat. Sabi ko, salamat.
Oo. Tsaka may katulong ka maghilot pala ang husband mo eh.
Salamat sa ano. Opo, yung asawa ko. <laughs> Masipag po yan maghilot pag ano po, pag
<laughs> Oo, love na love ka niya, di ba?
Alam ko naman na kaya mo yan, ma, kasi siyempre, tulungan lang rin tayo bilang isang asawa mo. Tsaka hindi kita pabayaan hanggat kaya ko sa katawan ko. Tsaka alam natin na pagsubok lang yan. Wala namang pagsubok na hindi makaya natin eh. Lahat magagawa ng paraan. Kaya go lang tayo sa buhay. Go, go.
Pagtsatsagaan lang po natin eh, no?
Yes po.
Talagang may lunas po sa mga karamdaman. Hanapin natin kung hindi natin kaya ang gagastusin sa isang paraan ng gamutan o kung natatakot tayo, may ibang paraan po. Pero mas maganda ang holistic approach.
Yes po.
Katulad mo na nanay na masipag at may nanonood na katulad mong nanay na masipag din, na wala rin pakialam katulad mo <laughs> sa pagkain, payuhan mo nga ang mga nanay na yan.
Opo. <laughs> Ay.
Sige, Luz.
Para po sa mga nanay po na katulad ko po na nagkaroon ng sakit sa gallbladder po, ingat-ingat po tayo sa mga kinakain dahil alam po natin na yung mga sakit po nakukuha po natin sa mga kinakain po natin, lalo na po yung mga mamantika. Mas maganda po kung ang kinakain po natin mga masustansyang pagkain po tulad ng gulay, prutas, yun po. Saka lagi pong mag-exercise kasi simula dati hindi ko talaga ano ang pag-exercise.
Ay, ganun ba?
Ngayon talagang inanuhan ko na ng oras yung katawan ko.
May oras ka na mag-exercise.
Para opo.
Ayan. At saka tubig. Inom na ng tubig.
Tubig po, opo, maligamgam.
Ayan.
<laughs> Opo, maraming salamat din po, Dok.
Ay, naku, maraming salamat, Luz. At maganda kang inspirasyon sa ating mga nanay ngayon na kulang dati sa pag-asikaso sa sarili, di ba?
<laughs>
Thank you very much.
Maraming salamat din po, Dok.
Thank you.
Oo.
Okay. Hindi po naging madali ang pinagdaanan ni Luz na paghihirap dahil po sa kanyang gallbladder polyps. Mabuti na lamang at nahanap niya ang tugmang lunas para sa kanyang kondisyon at natuto na po siya ngayon ng tamang pagkain para makaiwas na sa mga bukil, bukol, damukol na dumapo sa kanya. Sana po ay na-inspire kayo sa ating kwento ng paggaling ngayong umaga. At kung nabitin po kayo, ipagpapatuloy po natin ang talakayan at pagsagot sa mga katanungan tungkol sa gallbladder condition sa atin pong e-Konsulta online program. Live po yan sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Ngayong umagang ito rin po yan, alas 9 hanggang alas 11 mamaya. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Rashes na inakalang dahil lang sa face mask, psoriasis na pala. Alamin ang kwento ng paggaling ni Ace sa Healing Galing sa TV. Alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.
May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing Products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.